Namamasko po. 5 days na lang, Pasko na. Ako lang ba sobrang excited na mag Noche Buena? Gusto ko kasi kumain ng lechon, spaghetti, ham, kasama sina mama, papa, kapatid ko. Pero teka lang, di natin pwedeng kalimutan yung pagkain ni Bantay at Miming, ha? Siyempre dapat kasama rin sila sa Noche Buena.
Mare, narinig mo na ba ang latest?
Normal na maging busy tuwing papalapit ang Pasko. Part ng pag-prepare natin para sa Noche Buena ang pag-check kung kumpleto na ba ang mga kailangan natin. Sa dami ng chine-check natin, baka makaligtaan na natin i-check kung ano ang safe at hindi safe para sa mga tunay na hari at reyna ng bahay, ang mga fur babies natin. According sa mga veterinarian, dapat iwasan ang buto, sobra-sobrang manok, hilaw na isda, grapes, avocado, at chocolate. I-check niyo na rin na maigi na walang cream, cheese, garlic, at onion ang mga pagkain makakain nila sa Pasko. Ang daming bawal, no? May pwede pa rin bang makain ng mga alaga natin sa Noche Buena? Well, sabi ng experts, pwede naman daw ang lettuce, carrots, cucumber, potatoes, cabbage, pumpkins, spinach, and tomato. Para sa mga prutas naman, apple, banana, cantaloupe, mango, orange, pineapple, and watermelon. Pero ano nga ba pwedeng gawin kung sakaling makakain sila ng toxic food accidentally? Bukod sa pag-apply ng first aid measures, huwag kalimutang tumawag sa inyong local veterinarian upang ipaalam sa kanilang sitwasyon.
O mare, ready na ba kayo mag-celebrate ng Pasko kasama ang mga fur babies nyo? Huwag mo silang kalimutan habang kumakain kayo ng handa nyo, ha? At namamasko po. Pahingi rin ako ng mga handa nyo. Safe naman sa akin lahat yan.